Hello guys! Welcome back to my channel. For today's video is gagawa po ako ng breakfast ng aking alaga. Meron tayo ditong one cup na cornflakes, medicine, one banana, and then one cup na milk. So isabay na po natin yung kanyang medicine. Ito po yung simple way para mabilis po niya makain dahil wala na po siyang ngipin. So let's start po sa blender. Ayan, ilagay na natin yung mga sangkap, medicine. Then lagay na rin natin yung one cup na cornflakes. Sabay na rin natin yung one cup na milk. Ayan, buhos na natin lahat. And then, balatan natin yung banana or saging. Ayan. Gayat, gayatin, gayat, gayatin ng manipis-nipis para mas mabilis i-gilingin. <laughs> Na. Ayan. Po yung napaka-easy po na gagawin. Pwede rin po sa mga bata guys na gagawin nyo. I-blend nyo lang para soft po sa pagkain nila.